Oh, yun. Ito guys, oh. Food factory to. Malapit na matapos. Tatlong palapag to. Ayan, oh. Ang ganda nito pag natapos, oh. Malaki din. Ayan, oh. Simula dyan. Isang building lang siya. Pero tatlong palapag. Ang tibay naman nito kasi ilang lindol na dinaanan nito eh. Sa isang taon ko rito, ilang lindol na dinaanan. Ang lalim ng baon nito. Tapos yan. May mga makina yan sa loob eh. May ano, maingay dyan, nagtatrabaho sa loob yan. Kasi ano to, araw-araw may nagtatrabaho dito. Minamadali nga to. Dito yung, ayan, yan yung salamin na yan. Nalaglag yan nung ang lakas ng bagyo. Yung tatlong araw na walang pasok kami dito. Nalaglag yung isang salamin dyan. Pinalitan kaagad din naman. Ito yung maganda, uti-uti yan. Ayan oh, laki. Kasi tatlong palapag siya. Pagpagkain niya, maraming empleyado kailangan niya. Diba? Ito naman dyan, yung gilid, yung mga luma ng structure sa amin na yan. Ito, ito. Iba. Pero wala siyang bakod. Kasi dyan sa kabila, yan. Ano yan, uh, kamag-anak nung mga magkakapamilya ba, kamag-anak nung ayan, oh, nung may-ari sa amin. Baka ito mo, ganun din. Ayan, wala nang bakod, tinanggal. Malamang baka magkakamag-anak lang yan. Kasi mga family business lang to dito eh. Pero malaki yan. Ito sa amin na yan, oh. Gilingan yan dyan ng plastic. Dito kasi sa amin, kompleto yung process. Kaya walang luging negosyo. Kasi may gilingan na malaki dyan. Yan, gilingan yan. Dito naman, ayan. Bago na yan, oh. Yung nalindol, pinalitan. Pati ito, bago rin to. Dali yan ng lindol, nasira. Yan yung tumagilid. Andyan yung maleta. Tapos, yung sprayhan ng helmet. Diyan kinukulayan na yan. Yung mga helmet na reject namin. Oh. Iniipon lang yan, pinapadami para gilingin naman. Kasi saglit lang yan sa gilingan eh. Malaki kasi yung gilingan. Pag nalaglag ka nga doon, ah, paglabas mo, giling ka na. Malaki. Yung yan, isang ganyan. Mga three minutes. Gilingin yung isang sakong ganyan. three, two to three minutes siguro. Kasi sa laki ng blade. Sa lapad ng blade at laki. So ayun, wala kaming pasok ngayon. Gawa ng holiday daw ngayon. September seventeen. So ito yung sa amin, lumang-luma na. Pero malaki ito.
Konti lang kaming tao dito gawa ng uh, hindi naman tuloy-tuloy yung isang gawa ba. Halimbawa yung sa gilingan pwedeng itigil. Kasi mga tao dito, kailangan marunong ka all around. Yung hindi naman kaya ng iba talaga, hindi matuto. Yung marunong siya gagawa. Like mga magtatahi. Meron talagang iba mahirap turuan or hindi kayang gawin. Mga magtahi. Marami pa. Tapos doon sa maleta, nagkaroon na akong training doon. Kabisado ko na yung isang makina, isang molde. Kasi uh, halos meron namang ano kasi sa experience natin dati. Pero dyan oh, maganda yan, uti-uti yan. Malamang kasi oh, siyempre una, mag-i-stock pa yan. Ayun talaga. Tiis-tiis tayo, tiis-tiis. Yun lang kagandahan dito. Wala ngayong pasok. Alright. Let's go, let's go. Kaya pahinga tayo.